Sa isang mundong isinumpa, puno ng takot at trahedya, madalas nating itanong, nasaan ang Diyos? Ngunit sa mga pangyayaring ito, ang sagot ay malinaw. Nariyan ang Diyos, nag-iingat at nagliligtas. Isang patunay na kahit gaano pa kalaki ang takot at kaguluhan, kahit anumang kapahamakan, ang pag-ibig at proteksyon ng Diyos ay higit na mas malakas. Palaging nariyan ang kanyang awa at kapangyarihan para sa pagliligtas sa kanyang mga anak. Ito nga ang sabi sa Psalm ninety-one verse seven, kahit na mabuwal sa iyong harapan ang sanlibong tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ang proteksyon ng Diyos ay palagi niyang ibinibigay, hindi lamang sa panahon ng kapayapaan, kundi lalo na sa panahon ng panganib. Mga kapatid, hindi ito swerte lamang, hindi ito nagkataon lamang. Ang mga himala ng Diyos ay palaging nariyan. Ang kanyang mga pagpapala ay hindi natatapos. Paalala sa atin na ang Diyos ay buhay, na ang Diyos ay kumikilos at nagpoprotekta. Mga kapatid, kahit parang nasa gitna ka ng problema, sa oras ng pagsubok, sa oras ng giyera at kaguluhan, sa oras ng kapahamakan at trahedya, kung kasama mo ang Panginoong Hesus, ligtas ka. Hindi ibig sabihin na walang paghihirap, pero kahit mahirap, hindi ka nag-iisa. Kapatid, sa oras ng kagipitan, alalahanin mo, may kapangyarihan na makakaiwas ka sa mga panganib at kasawian sa iyong buhay, sapagkat kahit gaano pa kadilim ang iyong dinadaanan, may liwanag pa rin sa hinaharap. Magtiwala ka at malalampasan mo ang lahat ng pagsubok. Tumawag ka sa Kanya, lumapit at manampalataya, at hinding-hindi ka niya bibiguin. Ang Diyos ang ating tanggulan na laging nagbabantay at nagpoprotekta. Iingatan ka ng Panginoon sa anumang kapahamakan, pati ang buhay mo'y kanyang iingatan. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo nasaan ka man, ngayon at magpakailanman.